Ay champurado na perfect nga ni ho sa maulan na panahon ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho kami na magtanim ng puno. Ay for the go! Ilang araw na nga ni hong ulan ng ulan din mga kamangyan at hindi lang ho basta ulan. May kasama pa nga ni hong kulog na pagkalakas-lakas tapos yung kidlat parang atamaan ka na talaga. Basta sobrang lapit na sa akin parang akis na ako. Akis! Nung nakaraan ho na nag-uulan din eh, ang niluto ho namin ay sopas. O ay tapos umulan na naman. Bale, sa champurado naman kami nag-crave. Salamat! Ngayon din nga ni ho mga kamangyan, may mga nauuso na talaga na iba't ibang klase ng champurado. May mga flavor-flavor na. May ube flavor, may durian flavor. Durian flavor, wala man nun. Pero tunay ho mga kamangyan, iba't ibang kulay. Tas sobrang nakakatakam. Diga ho ang kadalasan na kulay, yung kulay brown. O ay di nagatalo-talo na ho kami din eh. At yung ibang gusto yung kulay brown. Yung iba naman ho din eh, ang gusto naman ay itry daw naman namin yung ube flavor para kakaiba daw naman. Kako, kaysa masira yung aming pagiging isang pamilya din eh, parehas na lang ho namin alutuin. O talaga naman pahirap. Nakakatuwa ho pala din ng mga kamangyan kapag ng mga champurado. Kahit kunting malagkit lang ho yung ilagay kapag naluto na ay marami na rin. Dati rin nga ni ho mga kamangyan, ng mga bata pa kami, si tatay kasi may mga tanim-tanim yan na malagkit sa bukid. Kaya hindi na rin ho kami nabili no ng malagkit. Tapos may mga stock-stock kami diyan. Kaya ho, kunyari maubusan kami ng bigas o kaya naman ay ng ulam, magaluto ho si nanay ng lugaw. Yung lugaw ho baga na inalagyan ng luya, ng asin. Basta ho yung kulay puti o eh, kami busog na busog na noon. Minsan naman ho kapag ayaw namin na asin yung ilagay, ang alagay doon asukal. Ano kasi champurado, ang tingin namin diyan, yan ay mga pang-sosyal na, pang mga mayayaman. Kasi syempre ang dami niyang lahok-lahok. Tapos madalas din pala mga kamangyan, ang mahilig talaga magluto ng mga ganyang champurado, yung mga lola-lola. Tapos lalo na kapag magkakasama kayong magpipinsan. Grabe, nakakamiss naman ang life. Uy, napaka-uwi. After ilang minuto nga ni ho, ayan, medyo malambot-lambot na din yung ating malagkit, naluluto-luto na. Kapag garning magaluto ho pala kayo mga kamangyan, mag-ingat ho kayo, gawa ng yan kapag nakulo-kulo na, nagatalsikan. Ay sa tunay ho, sobrang sakit talaga, para ka talaga napaso. Pag natamaan ka, parang gusto mong awayin, parang gusto mong sigawan yung tulyasi. Hala, bakit naman doon nagalit? Kaya na nga ni ho, at nilagay na rin ni Julius Dian, ari nga ni hong tinunaw niya na cocoa powder. Dati nga ni ho mga kamangyan, nung bata pa ako, kala ko talaga dyan yung inalagay yung chocolate na chocolate talaga. Kala ko nga ni ho yung lasa niyan ay yung lasang Toblerone. Grabe, napaka-arte, napaka-sosyal. Pero legit na masarap naman talaga yan hanggang ngayon, lalo na kapag asamahan niya ng tuyo. Uy, talaga naman. Kailangan ho talaga napakatunaw-tunawin nyo andoon sa mainit na tubig mga kamangyan, para kang magatimpla ng Milo gayon. Para ho kapag nilagay diyan, hindi man sobrang buo-buo. Kasi ho minsan parang nakapag-try din kami no na nilagay diretso na agad diyan sa malagkit. Mumuumuo siya, tapos kapag nakain mo, medyo masama ang lasa. Siyempre, dapat sigurado na masarap para pag-asawahin na tayo ni Maring Lourdes. Ay, grabe naman. Kung ilalagay din ho pala yun mga kamangyan, kailangan unti-unti tapos dire-diretso din yung halo. Kapag magaluto ho kayo ng champurado, dapat by partner. Hala, bakit naman by partner? At nung okay na nga ni ho, saka ko na nilagay diyan arihong asukal. Para siyempre manamis-namis. Huwag namang apakadami-damihan at baka naman sa sobrang tamis ay kayo magka-diabetes na. Ay, ah. At para nga ni ho mas masarap mga kamangyan, naglagay na rin kami diyan na rin nga ni hong Toblerone. Pero pwede naman hong wala na niyaan, kami ay nag-inartilaang. Huy, binigyan kasi ako ng Toblerone ng manliligaw. Ay, feeling. Habang inapakuluan nga ni ho yun mga kamangyan, na rin naman si Nanay Dini sa isang tabi ay nag-iintindi ho nung gata. Ay alam niyo naman yan, si gata expert. Huy, hindi ko ho alam kung nagalagay kayo ng gata sa champurado, pero kami ho nagalagay ho ng gayon. Para ho mas creamy at hindi masyado nakakaumay. Pero yung iba ho ang inalagay diyan ay gatas. So depende naman ho sa inyo kung ano yung gusto nyo ilagay, kung gusto nyo Ovaltine, Ovaltine. Nung mailagay ko na nga ni ho yung gata diyan, napansin ko na parang kulang yung malagkit na nailagay namin.
Tin. Min.
Buti na nga nila ang ho at may sinaing sina Ate Tintin, ay di bumawas lang ho kami ng kaunti, saka ho nilagay dini. Ay for the go. Habang inahintay nga ni ho na maluto yan mga kamangyan, na rin naman ho sa Ate Tintin ay nagsimula na rin na magprito nga ni ho na rin tuyo. Yan ho talaga yung perfect na kapartner ng champurado.
Yo.
Ay sana all my perfect partner. Pero dati mga kamangyan, kapag nakain kami ng lugaw o kaya naman ng mga champurado, hindi man ho namin napapartneran ng tuyo, gawa ng syempre, yan ho ay pang-ulam na namin.
Hindi.
Talagang grabe yung pagtitipid. Huy! Dini nga ni ho sa isang tabi mga kamangyan ay nagsimula na rin si tatay na magluto nga ni ho ng champurado na obe? <laughs> Ube flavor. Nilagay ko na nga ni ho dyan aring condensed milk na kulay violet. Meron naman ho na rin sa mga grocery-grocery. Tapos maliban sa nakakaganda yan ng kulay, pampadagdag flavor na rin.
At
Para mas ubing-ubi yung kulay na rin mga kamangyan, naglagay na rin ho ako diyan ng food color.
siyempre uy.
Siyempre yung kulay ube para namang kailangan din ho pala yung haluin ng mas mabuti para mas gumanda yung kulay, mas balance baga. Wow, balance! Naglagay na rin ho pala si Kuya Julius ni diyan na rin nga ni hong brown sugar. Saka ho naglagay si Kuya Umpong din ng kaunting tubig. Bali hindi na nga ni ho pala yan nilagyan ng mga gata-gata mga kamangyan. Gawa ng yung condense na nilagay kanina yung kulay violet. Yun na ho yung magapakrimi sa kanya. Gawa ng pag nilagyan pa natin ng gata o kaya naman ay ng iba pang gatas, baka masyado nang tumamis at saka masyado nang nakakasuya.
Ya.
After ilang minuto nga ni mga kamangyan ay naluto na. Tingnan nyo naman yung itsura. Grabe, sobrang nakakatakam. Parang hindi na to champurado, parang ube halaya na to. Huy! Sa tunay mga kamangyan, isa ho talaga sa pinakaayaw kong flavor ng mga pagkain ay ube. Meron ho kasi talagang lasang-lasa mo yung ube, gayaan. Pero yung mga garne, ayan, mga gusto ko yung mga gayang-gayaan na parang lasang gatas. O diga, may kaartehan din sa buhay. At para lalong mas sumarap mga kamangyan, nilagyan na rin ho pala yan ng cheese sa ibabaw. Para ho nagatalo yung tamis at saka yung alat. Pumipagayon. Naluto na rin ho pala aring isa pang champurado mga kamangyan. At ito yung isa pa talagang nakakatakam. Kuhang-kuha yung kulay ng chocolate. Alam niyo mga kamangyan, kapag nakakakita o nakakatikim ako ng mga lugaw, ng mga champurado, parang meron ho talagang magic. Wow, magic! Kasi pagkatikim mo, parang feeling mo bata ka ulit. Babalik ka kung saan ka nagsimula. Gayon. Maalala mo yung mga memories ng mga bata pa kayo kung gaano lang ang kasimple yung buhay. Aba, isa tunay ho mga kamangyan, magkaroon lang kami ng gayan sa bahay ay tuwan-tuwa na kami ha. Tapos dati din ho, wala kaming inalagay diyan sa mga ibabaw-ibabaw, yung mga gayang toppings. Talagang purong champurado lang ho yun. Ngayon ho kasi ang dami nang nauuso talaga pabonggahan na. Pero wala naman hong masama doon. Maganda pa nga yun dahil mas inapabongga, mas inapasarap. Talagang grabe, nakakaiyak. Huy, napaka-OA. Sabi ko nga niyo sa inyo mga kamangyan, kapag ganun champurado, hindi ho talaga nawawala yung gayang mga tuyo-tuyo. O diga, yung champurado may ulam. Pagkakain ko nga niyo na rin champurado mga kamangyan, sabi ko, sige na Lord, umulan ka na. Hala, perfect ko talaga kasi aring kainin kapag naulan-ulan, kapag malamig yung panahon, tapos magkachismisan kayo dyan ang pamilya, o kaya naman manonood kayo ng TV, basta wag lang ang brown out.
Kapag uy!
Dati rin ho pala mga kamangyan, syempre mahirap yung buhay. Hindi ho kami yung parang katulad nung umulan, saka lang magkakrib sa champurado o sa mga lugaw.
Pag
Kasi yun sa amin ho noon, mainit man o maulan, may lugaw o champurado diyan, no choice ho kami kundi kainin yun. Gawa ng yun ho talaga yung pangsalba sa gutom. Talaga naman ho mawawala yung gutom dahil nga ni ho, ari ay mabigat sa tiyan. Hindi ko ho alam kung mga ilang taon na akong Na nakatikim ng champurado mga kamangyan, pero tandang-tanda ko pa nun yung reaction ko.
Chan.
Kasi nga ni ho, na-expect ko na matamis, ganyan. Kaso nga nila ang pagkatikim ko, ang pagkapait-pait. Talagang mapapaisip ka kung chocolate yung nilagay doon o kape na, aroy ah. Kahit nga ni ho, hindi maulan ngayong araw mga kamangyan, ay ang sarap pa rin nga ni ho namin ng kain ng champurado din eh. Gawa ng syempre, malamig-lamig yung paligid. Tapos kasama pa nga ni ho namin din yung aming pamilya. Tapos ayan, chismisan laang ng bonggang-bongga. Sobrang saya ko nga ni ho mga kamangyan dahil sa wakas yung ilang araw naming pagkikrib nga ni ho din sa champurado. Sa wakas ho, ay natikman na ho ulit namin. Mas pinabongga pa dahil nga may mga toppings na, may tuyo ng kasama. Talagang grabe na yung pag-unlad. <laughs> Hala feeling! Kinabukasan nga ni ho mga kamangyan ay nagpunta ho agad kami din sa aming bahay kubo. Dahil ngayong araw ho ay magatanim kami ng mga puno-puno. Grabe, plus points to kay Lord. Bale hindi lang ho pala kami din sa paligid ng bahay kubo magatanim ng mga puno-puno mga kamangyan, kundi doon din ho sa nabili namin lupa doon sa looban. Marami-rami rin ho kasi ano mga kamangyan, may puno ng kalamansi, mangga, rambutan, durian, may niyog, sinturi, meron ho mangustin, paminta, at sa tunay ho, marami pa talagang kulang din. Kasi gusto sana namin yung may mga avocado pa, ganyan. Kaso nga nilang naubusan kami. Sa tunay ho mga kamangyan, diga saksi naman kayo talaga lagi kong inabanggit, gusto kong magtanim ng ganito, ng ganyan. Ang kaso nga nila, ang lagi na lang hindi natutupad. Kaya ho nung nakaraan na wala kaming inagawa din, nagachil-chila ay talaga tinawag ko na ho sina kuya ka, mabili kami ng mga puno-puno na garne. Kaya ayan ho, nakabili kami at medyo marami-rami rin ho talaga yung aming nabili. Dati ho kasi mga kamangyan, nung nabubuhay pa yung lolo ko, ang tawag namin dun si Papa. Sobrang dami niya talagang tanim sa paligid niya, miski nga ni paminta, kape, meron yung tanim na gayon. Naubusan ho kami ng paminta sa bahay, hindi na kami nabili sa tindahan, mapunta lang ho kami doon kay na Papa. Tapos magapitas-pitas lang kami doon. Tapos diga mga kamangyan, nag-pandemic, doon talaga ako maraming na-realize. So, na-realize. Kasi ho diga bawal lumabas, bawal pumunta sa palengke, bawal mag-grocery. Talaga sobrang higpit. Na-realize ko ho noon na kahit ikaw pala ay may pera, wala ka namang mabibili. Kasi nagkaubusan na, yung iba mga sarado na, ganyan. Kaya sabi ko noon, ang swerte nung may mga tanim sa paligid. May mga tanim na gulay, prutas, kasi hindi na nila kailangan pang lumabas, hindi sila namumroblema sa pagkain. Kaya sabi ko ho noon, once na magkaroon ako ng lupa, at taniman ko ho talaga yun ng mga puno-puno. Kung hindi man ho ako yung makinabang, o ay di yung mga anak ko, o grabe, napaka-advance. Sa tunay ho mga kamangyan, yan naman ho ay hindi talaga mapapakinabangan yung agad-agad. Gawa ng syempre, taon ho yung abilangin diyan. Swerte ka kapag namunga ng bonggang-bongga. Kasi meron ho talagang mga hindi. Inaisip nga ni ho namin mga kamangyan na investment na rin ho namin yan. Malay nyo, balang araw, o mamunga yan ng sobrang dami, o hindi pwedeng gawing business. Pag nagutom ka, o kuha ka lang, punta ka lang diyan, mamitas ka ng mga prutas, gulay. Ang sarap po kasi sa feeling ng mga gayon, tapos sure na sure ka pa na fresh yan. Medyo malawak-lawak ho pala rin lupa na rin mga kamangyan, at may mga part ho talaga diyan na medyo madamo-damo pa. Noong nakaraan ho, nagamasa na yan, kaso nga nila ay nagsibulan na naman. Pero ayun nga mga kamangyan, unti-unti na namin napaganda, nalagyan na ng bakod diyan. Napakawala na rin ho ng mga hayop diyan, yung mga nakain ng damo para hindi sobrang lumago yung mga damo-damo diyan. Binabalak na rin ho pala namin diyan magtanim ng mga papaya, Ng mga gulay na mabibilis lang ang bumunga.
Gawa
Gawa ng aring lupa na rin mga kamangyan, hindi naman ho ari kalayuan doon sa bahay kubo. O, edi kapag kami ay ginutom, mapunta lang ho kami din at mamimitas. Yan naman. Sabi ko pa nga ni ho din mga kamangyan, o kunyari may mga gulay na diyan. Syempre hindi na mabili sa bayan, sa palengke, o ay makatipid ka lang ng 50 sa isang araw, o edi kayo malaki na rin kapag inipon nyo. Sobrang kilig na kilig din nga ni ho ako diyan mga kamangyan. Gawa ng tingnan nyo naman talaga yung buong pamilya, apaka-supportive. Kasi ho kahit sila naman, gusto rin ho talaga nila yan na plano-plano na rin ganyan. Sa tunay ho sila pa nga ni nag-suggest o magtanim ng ganito, ng ganyan. Hindi rin ho pala kami basta-basta na lang ang nagtanim diyan mga kamangyan. Gawa ng nilagyan din namin yan ng pattern. Wow, may pa-pattern. Para ho kapag lumaki na yan, magandang tingnan. Alam mo yung parang farm na farm talaga. Para balang araw, ang sarap mamasyal diyan. O, tingin-tingin ka lang sa paligid.
Tapos
Tapos nung nabili na rin ho pala namin na rin mga kamangyan, may mga nakatanim na ho talaga diyan. Katulad ho ng mga nyog, sobrang dami hong nyog diyan. Tapos nakakatulong din yun para hindi maging sobrang init din eh. Pero yung iba ho, katulad ng saging, putulin na ho namin yung mga gayon.
pero
Gawa ng hindi naman din namumunga. Bale, apalitan na lang ho namin para syempre hindi naman din sayang yung space. Sa susunod na mga araw mga kamangyan, agamasa na rin ho namin ari para hindi sobrang damo. Gawa na nakakakaba rin ho, gawa ng baka mamaya eh bigla na lang may gumapang na ahas diyan, aroy ah. Tapos sa susunod na mga kamangyan, apakita ko ho sa inyo ari ng buo para mas makita ninyo ng maayos.
grabe, ganyan ko kayo ka-love.
At ayun nga, inapagdasal namin mga kamangyan na sana balang araw, pasalamatan namin yung aming mga sarili na ginawa namin ari, na nagtanim kami din eh.
Grabe, talagang naiiyak na ako dito. Huy, napaka-OA.
So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video ano.
If
O siya, hanggang dito na lang ang ating video at nagaligalig na rin aming pamangkin din eh. Bye bye, love you. Huy!